Shout out again mga guys, nandito tayo ulit sa aking channel na si Rowena Sullivan aka Rosas Kapa. Dito hindi pala madali ang pinagdadaanan ko talaga. Ito pagkatapos ng mga problema, bagyo, balik sa normal na gawain. Tayo ay nagpapagawa ulit ng munting bahay natin para makauwi na. Ngayon, nandito tayo sa section para ipakita kung ano yung mga step by step na mga gawain para makagawa ng cabinet. Dito guys, natutuwa ako kasi masipag ang aking bayaw. Ayan, ang aking bayaw na si Longlong. Masipag. Kaya medyo nakatipid din tayo. Kaanuhan talaga ng nagpapagawa. Kung makakahanap ka ng mga taong tutulong sa'yo, magmamalasakit sa'yo, na hindi lahat ay may pinagdadaanan. Yung bang lahat kailangan mo rin gawin. Kaya ito mga guys, kunting push na lang. Hindi rin talaga madaling magpagawa ng bahay. Kaya pag ito nakikita ko na medyo malapit-lapit na, kinikilig na talaga ako. Kinikilig. Nawawala yung lumbay. Pati bulol ko, nabubulol na ulit. Ayan si Kuya. Salamat naman kay Kuya. Kay Kuya Gwa. Talaga namang talagang seryosong seryoso sa pagpapagawa ng aking malapit-lapit ng cabinet. Natutuwa ako kasi ito yung mga nagpapaganda sa bahay. Isa rin nagpapaastig yung cabinet. Kaya sige lang, enjoy lang. Kaya para marami kasi akong mga gamit, mga abubot. Kaya sabi ko, dagdagan nyo lang ng cabinet. Kasi ang dami kong mga ilalagay. Yung mga napulot ko dito sa Israel, kailangan ko siyang anuhin, iayos pag uwi ko. Kaya nakakatuwa yan. Simple lang, pipinturahan niya ng gwapo mabait kong asawa, pagagandahin yan step by step. Kaya sa ano muna, anuhin muna natin. Lalagyan muna natin kung ano-ano. Kaya thank you, thank you naman mga guys sa walang sawang pagsusubaybay sa atin.
Ngayon lang ulit ako gagawa ng aking voice over pagkatapos ng iwan ako ng nanay ko. Kaya sabi nga, tuloy ang buhay. Kailangan maging mas matatag. Sayang lang, hindi na ito matitirahan ng nanay ko. Ito pa naman yung isa sa mga pangarap ko. Mabigyan ko ng magandang bahay ang nanay. Kasi hindi naman kagandahan yung bahay namin. Kaya isa rin yun sana sa pinakamimithi ko. Kaya lang, hindi natin talaga hawak ang panahon. Hindi natin alam kung ano yung bukas. Kaya sa bawat sandali ng buhay, kailangan din talaga na enjoyin mo at ipakita mo sa mga taong mahal mo na mahal mo sila. Lalo ng mga magulang mo. Kasi darating yung mga plano nyo na madami, baka hindi hanggang plano na lang kasi bigla-bigla kang iiwan. Ganyan yung naramdaman ko sa nanay ko. Ang dami-dami naming plano, ang dami-dami pangarap, ang dami-dami ba naming dapat gawin. Kaso, bigla-bigla isang kislap ng mata, si mamang nagpaalam sa akin, iniwan ako na hindi ready, hindi ko pa lahat nagagawa, wala pa sa kalahati. Yung ipatira ko siya dito sa bahay na to, yung pasabi ko pa naman, pag nag-away kaming dalawa, yung mister ko ang magiging taga, anong tawag doon, traffic sa aming dalawa, taga magbibigay ng kakulitan namin. Kaya, ay nako, namimiss ko tuloy si mamang pag nakikita kong unti-unti nang natatapos ang bahay. Kasi sabi niya, gusto niya nang tumira dito. Eh, ang sabi ko, hindi pa pwede at malikabok pa. Gusto nang makawala pa ako sa Pilipinas. Kasi ayokong umuwi nang hindi pa tapos ang bahay ko. Ang hirap kasing tapusin pag nandoon ka na. Hindi mo na alam yung mga expected na mga babayarin, yung mga dapat na gastusin. Kung bigla kang iiwan, kaya tapos biglang may mga emergency ano, kaya mahirap. Kaya sabi ko, konting tiis, uuwi na ako. Ayusin, matatapos lang si bahay, may konting pangtawid ng pangbuhay natin. Masipag naman ako kahit anong trabaho kaya kong gawin. Basta alam kong madiskarte ang buhay ng isang Rowena Soliven. Kaya ay naku, pag naalala ko talaga si mama, hindi pa talaga ako totally na naka-recover na sa pagwala niya. Ilang linggo pa lang, 2 linggo pa lang. Kaya pag nakikita ko to, Sana maging proud si mamang ko at saka ang papang ko pagdating ng panahon na matapos ko to, makita niya na ang dalaga nila, ang anak nilang nag-iisa, ay nakapundar ng munting bahay. Kaya ang kusina ko, excited na ako na matapos, mapinturahan, malagyan ko ng mga gamit dyan, malagyan ko ng maayos na lilinisan ko. Kasi masarap sa pakiramdam ang isang OFW na nakagawa ka ng sarili mong bahay, uuwian mo, masasabi mong sayo, at magiging tahimik. Magpupunuin ko to ng maraming alaala sana sa amin ni na mamang, kahit na ako sana ang mag-aalaga pa sa kanya. Okay lang, expected ko yun. Mag-aalaga ako sa kanya, mag-aaway kami, mag-aasaran, pero mahal namin ang isa't isa. Namimiss na kita, mamang. Kaya sana dyan sa langit, bantayan mo kami ng mga anak mo, mga apo mo, at mga taong mahal mo. Mga kailangan mo sana ipagdasal mo kay Lord na maging maayos kaming lahat dito. Mama, ay naku mamang, namimiss na talaga kita mamang ko. Dan dahil dito sa bahay, ikaw ang nasa puso ko ngayon, kaya ikaw ang nasa isip ko. Kaya habang pinapanood ko tong bahay na to, ikaw ang inspirasyon ko. Ikaw ang nagbibigay ng lakas ko. Kaya mamang at saka papang, mahal na mahal ko kayo sa langit. At sana pagdating ng panahon, magkita-kita tayo dyan na maging masaya at mas maging matatag. Huwag kayong mag-alala po kasi kahit anong mangyari mga kapatid ko, gagabayan at mamahalin ko sila sa abot ng aking